Sir, di natin na videoan yung hila, no? Tingnan mo. Madali tayo, Master Gibbs. No, isda yan, pre.
Tilapia yan, boss ah. Tilapia.
<laughs> Tilapia ba?
Sigaras.
Sigaras.
Mulmul.
Sarap nito.
Dun sa anak.
Ay! Lunok na naman niya, pre. Dalawa.
Tanda.
Sige, naka-video yan, pre. Sige. Nakadali na naman si Master Gibbs.
Sinabit.
Ha?
Sinabit.
Sinabit. Laban mo lang konti. Kaya mo lang muna. Ano mo lang.
Pinaiyak yung reel ko sabay sinabi.
Kaya nga eh.
Lumabas ka, lulusungin kita. Ayoko malalim. <laughs>
<laughs>
Kinuha mo yung anak, magagalit nanay niya.
Ba't sa inyo malalaki?
Nakadali siya, oh. Ha?
Ba't sa inyo malalaki?
Eh, sige. Ge, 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 ge. Gandang hilaan yan. Woo! Ay!
Ba't ganun? Gumaan!
Gumaan. Dalawa yata kanina yan, pre.
Oo, oh, hindi ito yung humihila kanina.
Hindi yan, hindi yan. Ayun yung isa, oh.
Dalawa na eh.
Oo.
Umiiyak yung ano kanina eh.
Hindi naman iiyak yung reel ng ano eh.
Natanggal yung isa.
<laughs>
Ba't ka ako biglang gumaan?
Biglang gumaan.
Ano raw?
<laughs> Balik, balik, balik. <laughs> Baby, oh, binalik mo.
Bigat nung hila ko eh.
Parehas tayo na uli ah.
Patay tayo dyan.
Ay, nawala na naman. Ano?
Sayang na naman to. Laki pa naman ng sinker ko, no. Layo na. Hindi ka ngayon. Dini ka, dini, dini. Ay. Uy. Kulapo. Yan. Balik kita doon. Maliit ka pa eh.